Wiling-wili pa nga sa paglalaro itong si Paopao at si Kuya Polpol sa labas kasama itong pamangkin ko, kaya naman ay naisipan ko ngang maglinis. Madami-dami nga akong time ngayong araw kaya naman ay magge-general cleaning nga ako.
Ko.
Dito nga ako nagsimula sa sala. Yung mga tinatago kong mga laruan na hindi na nila nilalaro noon ay nakita ko na naman dito nakatambak.
La. Yung bak.
Kalat-kalat itong mga laruan na hindi naman nila nilalaro ay nakakadagdag din ng stress. Minsan mga mare ay nakakadagdag talaga ng iisipin kapag makikita mong makalat ang bahay.
Tres.
Isa din to sa rason kung bakit nga ba hindi natin alam kung ano yung uunahin natin gawin kapag nga kasi makalat ang bahay.
Ay.
Kaya naman, nung pagkatapos ko nga mapakain itong dalawang bata ay pinalaro ko na muna sa labas.
Ay. Kinuha.
Kinuha ko nga itong kurtina mga mare dahil nga nagbabalak nga akong labhan na nga to.
To.
Pagkatapos ay napagdesisyonan ko na nga din na linisin itong aming bintana. Ilang buwan din akong hindi nagpupunas dito sa aming window kaya naman ay kitang-kita nga ba yung alikabok, sobrang dami.
Ila.
Ito yung palagi kong sinasabi na kahit nga sarado naman yung bintana ay yung alikabok ay hindi pa din maiiwasan.
Mi. San.
Sobrang gulat na gulat na nga din ako sa nakita ko dito.
Gin.
Ginamitan ko na nga lang din ng Zonrox na color safe itong paglilinis. Ang ganda nga ng ginagamit ko neto na spray bottle na may dala pa na nga ding panglinis dito sa window.
Ko. Nabili.
Bili ko nga lang din to ng twenty pesos na sulit na sulit din.
Hab.
Habang napupunas nga ako dyan mga mare ay hindi hindi ako makakapaniwala na ganito pala kagrabe yung alikabok dito. Mula itaas hanggang sa ibaba ay hindi hindi ako makakapaniwala na ganito pala kagrabe yung pumapasok dito. So ibig sabihin pala neto ay ganito din pala yung nilalanghap naming alikabok araw-araw. Itong nakikita niyo to mga mare, ito yung alikabok mula nga sa aming bintana. Pagkatapos ko nga magwalis ay i-rearrange ko na muna itong mga gamit dito. Yung kahit araw-araw ko namang maglinis ay ito pa din yung mga alikabok na araw-araw mo ding nilalanghap.
Yung. Nag.
Nagmamap na nga din ako sa bandang dyan dahil nga isa-isahin ko na nga ding ibabalik yung mga gamit dyan.
Paun.
Unti-unti ko ngang tinutulak itong aming sofa mga mare dahil nga bukod sa sobrang bigat ay napakahaba din.
Sa
Online nga lang to nabili ni Daddy Paul at nagkamali nga siya ng size na in-order. Kaya naman yung posisyon ng aming sofa mga mare ay palaging ganoon.
Kaya. Yung.
Unang sofa nga namin dito mga mare ay naka L-shape siya at tamang-tama sana dito.
To.
Saktong-sakto sana yung size tapos pasok na pasok pa sa team puti at team kahoy. So mga mare, nung last year nga ay bumitaw na nga siya.
Kahoy.
Kaya naman itong si Daddy Paul ay sa sobrang excited na pa-order nga siya. Yun nga lang mga mare, sobrang haba tapos sobrang bigat pa.
Ha. Pa.
Pero ang advantage naman neto ay matibay din. Dito naman sa organizer rack mga mare ay inunti-unti ko na nga din kinuha itong mga nakalagay.
Pupo.
Punasan ko nga kasi itong rack na to tapos itong mga nakalagay.
Itong organizer rack mga mare ay nabili ko na nga din to sa online.
Nine.
Matibay din to mga mare, pero yun nga lang ay nagkamali nga ako ng mga screw ng sa paglalagay.
Ini.
Unti-unti ko na nga din binalik pati na nga din itong artificial plant pagkatapos itong mga awards ni Daddy Paul. Bago ko nga yan ibinalik mga mare ay napunasan ko na nga din yan. Yung mga car collection ni Paul Paul ay hindi pa yan nagkakalahati sa mga ibinigay, pinabili at mga collection niya.
Yan. Pagkatapos.
Tapos ko namang maglinis sa kabilang banda, dito naman ako sa kabila.
Akala.
Akalain nyo mga mare, munting bahay lamang ito pero nahirapan din akong maglinis. Paano pa kaya yung malalaki?